Record pare, record. Ah.
Okay. Okay na okay.
Ito kami sa tenement namin tatlo.
Basta dyan kayo dyan, ha?
<laughs>
Kita ba tayo?
Dito kami sa third floor.
Flashlight.
Di, dito kami sa anong tenement ba to?
<laughs>
Tenement sixty-nine.
Tenement. <laughs> Tenement sixty-nine.
sixty-nine kami.
Nasa na ano kami, sixth floor ng ano ng bundok ng papaya.
Sarap ng mani.
Hindi, bundok ng ano, Mariveles. Malapit sa ilog ng papaya.
Mount Tarak.
Wala, yung mga kasama namin nag-inom, nandun na, mga bagsak na. Kami na lang tatlo natira, oh. Si Lito,
Joe.
si Chile,
Kapitan Aldrin.
at ako.
Ako, sinong ikaw?
<laughs>
Mga kabalay.
Pulutan na rin.
Ang lamig ng damit ko, para na... Oh!